O nano ka lagren, ta may mga dapog ang payo mo. Ah, garo grabe naman pasali mo. Tabo ko na naman talaga magsapna. Isus. Nahuli pa sana ako, dumugon nga na ako, nangarigos na ako. Una ko lamang, nakasapna ka na. Aw, natayo-tayo kay ni Lagring, tagaro na naman ini iso lapugo. Manlain-lain na naman ang pagparadapog mo sa payo mo. Lapugo ka na siguro. Ade. Di na sana magkurulog ang payo ko. Pero mina sana nalilipasan ang kipagkaon. Mahuli ka digdi oh. Matanga na. Buyong pa. Wala pa kay sinapna. Biga asahan ko nga ni na may dara ka lamang bagas mas sarong kilo. Mas arog pa ka nang gigibuhon mo. Ano na sana ang gigibuhon ko sa'yo mo Salomon? Isus, yung sa kuya ka magpaparaasa. Pagalo na ako pakibalabada. Lalo na ngayon tag-uran dahil nagkakaturuyo ang mga sinampay. Oh, kasi mapalaba. Ano? Araw din sana kita kay ning buhay ta. Mare pa kay ni mag uli na nguna kita sa Bicol magtanom na sa nakibalingoy duman kaysa digdi oh. Manila, perming rotoy, may trabaho ka man ngani, kulang pa sa bisyo mo. Oh. Minsan sa bulangan ka. Minsan kung wala sa bulangan, sa inuman. Maski wala pala og ang tulak mo. Jesus. Paano naman ako digdi o hindi nga nang tayo ko. Ikaralintura na ako ng rotoy. Para alat sa imo matanga na. Nakikaon na sana ako duman kay padi mo. Ta aram ko naman mauli ka na naman, gabsok na naman, matanga na naman, bulto ka na naman. Oh. Saan na ako kay ni padumanan? Aw inda, pare pa kay ni mag-uruli na sana kita sa Bicol. Pare pa duman nakakatanom lamang ki balingoy. Kamote, o nakakakuha pa kita ki mayo ki ubos balingoy. Digdi sain ka makuha digdi oh. Kurulungon ka lamang digdi kang kalokohan mo. Oh. Ngunyan pag-aanuhan mo ako. Sus, maguli na sana kita sa Bicol. Tayo man sana digdi oh. Pagtios ang naano mo, bayad pa sa arong, bayad pa sa kuryente. Tapos mauli ka digdi oh, bultok, di pokal ka. Ako pang na tatamuyaw mo. Hala, sa katapusan, magdumalang na kita sa Bicol, maguli. Pare pa duman, mag-arado ka na lang duman, magtanom ka kibalingoy oh. Magdawa, mag-aga ka duman ki totong ka sa magapo, walang problema. Digdi anong tongkaon mo. Mainom ka digdi oh, diyan sa gripo, malay kung painomon ka. Oh. Kaya arog kay ni oh. Ang tagama kang pamasahe, pauli kita. Kaya mo ako magpara ano-anuhan yan ta, makulog ng payo ko. Nakikikaon sa nanay ko kay padi mo. Bahala ka sa buhay mo. Aw, tabi na, sulbo pa ako kang pag-inom-inom kung iyan, oh. Di nga na ako nagkauna-una na nakikikaon ka na palang kay pade. O nagpapakaon ka na kay pade. Ngayon, mabasulon mo pa ako. O ikaw mo mag-uli sa Bicol, taligdi lang ako. Taka mo man sana nagkakauna na duwa, di ka muna mag-uli sa Bicol, iyo man sana. Oh. Gutom ka nga ni sa, gutom ka sa tulak, basog ka man sa siram, sus. Ano ta?
Mahanap naman lagod ako kay iba. Bahala ka na sa buhay mo, duman ka na kipadi mo magsuso. Di man sana ang pagpara atuman mo sa kuya. Sige na, tama ari naman ako.